Talaga itong si Bella parang guard dog. Ang galing niyang ano, tumahol. May nakiparada lang dyan, tahol na siya ng tahol. Tapos ito na nga guys, ito na nga yung sinasabi ko. Yung diaper nila kasi ang binibili ko medium. Tapos ngayon large na yung binili ko para titignan ko kung mas okay. Kasi dito sa may tagiliran nila, nag-red siya. Naawa naman ako. Namula, parang meron siyang rashes dahil dun sa mahigpit na ano, pagkakalagay ko. So, try ko yung ano, yung large. And alam niyo ba nagustuhan ni Papa ang Snow Beer? Kaya bumili na naman ako ng isang supot. Guys, ang ganda ng Snow Beer kapag nag-ano kayo. Oh, Snow Beer, baka naman. <laughs> Kapag nagta-travel kayo, talagang gising na gising ang diwa ni PAPZY. Subo lang ako ng subo sa kanya. Kaya hello diabetes. <laughs> Subo ako ng subo. Pag sinusubuan ko siya, maanghang yung ano, Snow Beer. Nagigising yung diwa niya. Kaya nagustuhan niya. Bumili uli ako para kay Papa. And toasted bread. Mas gusto ko itong kainin. Ito kasi kaya lang ako bumili ng burger buns na yan. Kasi nga, ano namin, meron kaming lakad ng Biyernes, Sabado, Linggo. Ano na ito? Iodized salt. <laughs> Nakalimutan. Guys, masarap pala ito, yung Boy Bawang na kulay puti. Oh, hindi yan sponsored ha. Boy Bawang, dalawa. And pag meron kaming bisita, creme top. Ayan, yung kanilang ano, kanilang coffee maker. Creamer pala. Coffee creamer. Tapos bumili ako ng cheese. Yung malaking cheese yung binili ko. Eto. 158 yata ito. Hindi ko na basta 150 plus. Ito. Yung malaking Eden cheese. And alam niyo ba yung nabili namin na ano, nabili namin na plastic na lalagyan ng plastic ng yelo. Siguro dun sa mula nung dumating ako, pag gumagawa ako, Diyos ko, laging may butas, laging may butas. So ito dalawa, bumili na ako para meron kami dyan na extra. And kahapon, kagabi, nag-crave ako ng eto, yung ano, corned beef. Tapos lalagyan ng itlog, pero hindi namin naluto. So bumili din ako ng Knorr Cubes kasi ano ito ni PAPZY. Parang si PAPZY hindi siya nakakaluto ng walang Knorr Cubes. Mawala na lahat, wag lang Knorr Cubes. Kaya baka naman Knorr Cubes. <laughs> Yan. Yung pork na ano, flavor. And eto yung mga drinks namin. Tapos tubig na ganito lang kaliit kasi 3 days yun. Magbabaon din kami ng sarili namin tubig. Tapos ayan, ganito lang kaliliit para isang lagukan lang. Tapos ito, Hindi ko alam kung kakasya na ito. Sana kumasya pang 3 days kasi magbabaon naman kami ng tubig. Dalawa nito, sa dalawa nitong pineapple juice. Eh, hindi ko lang alam kay Papa kung magpapadagdag pa siya ng ano, pineapple juice. So, yun guys. Tapos, itong mga ito, itong mga inumin na ito, maglalagay na ako dito sa aming yung pang first day namin ni Papa. Ah, hindi nga siya kakasya. Parang kukulangin kami. Maglalagay na ako. Maliliit yung nilalagay ko guys kasi katamtaman lang yung laki niya dito. Kapag mas malaki pa dito ng mga inumin yung kinuha ko, ano na siya, hindi siya kakasya dito. And then, tubig. Mas maraming tubig. Pero yung tubig namin ni PAPZY, yun naglalagay ako dito sa gilid niya. Ayun, ito yung pang first day namin ni Papa. Second, oo, first day. Ayan. More water. More water. Ayun. Yan. So, ganito yan guys. Kapag makikita ninyo, ayan siya. Yan. Tapos, pwede mo palagyan dito. In case, ganyan. Pero yellow na lang ang ilalagay namin dyan. So, ganyan siya. Sa ano, sa maghapon, kasi meron din naman kaming dalang, siguro mga 2 litrong ano, litrong tubig. Hindi naman namin yan naubos ni Papa. Dinadala ko lang para, alam mo yon, ang hirap kasi kapag kailangan mo ng ano, ng inumin, wala. Wala kang inumin sa ano mo, sa maghahanap ka pa, hagilap ka pa, tapos bibili ka sa malayo. Kaya ito talaga yung inumin namin ni Papa. Talagang lagi yan ang inuna ko talaga na bilhin. Friday, Saturday, Sunday. Pero hindi ko alam guys kung maisasama ko kayo ha. Basta alis kami ng Friday. Hindi ako na, kasi ang dala ngayon ng vlog natin, sobra talaga napapagod ako mula nung dumating ako dito. Kaya hindi talaga ako nakakapag-vlog. Nung nasa ano naman, nung nasa Dubai naman ako, gusto kong bigyan ng privacy naman yung manugang ko. Kasi first time yun na ano, magkaroon ako ng manugang tapos ayoko siyang ma-expose ng todo-todo. Though nagba-vlog din naman ako nakasama siya. Okay lang sa kanya, pero ako talaga ang nag-ano na, yung privacy naman ng manugang ko kasi ayoko na mabas ang manugang ko. Mabait yun si Andrea. Guys, para talagang wala akong nagagawa. Parang walang natatapos. Sa dami ng trabaho. Ang hirap. Ay, malaki pala ito. Paano siya? Pasalawal.
Sana, pwede sa kanila. Kasi si Bella magaling magtanggal yan. Naku, hindi ko napansin. Pants yata itong nabili ko. Hala. Oo nga. Bella! Sky! Naku po. Pants nga eh, nabili ko. Hindi ko napansin. Ayan, oh. Kaya gagamitin ko nang gagamitin sa kanila. Meron ka naman pili dito, oh.
Ang alin?
Dito sa drawer. <laughs> Sarap ng pananghalian namin. Oh my God. Grabe na to. Hmm? Hmm? Oh my gosh. Ang sarap. Kain na.
Pag galing Bicol, kaya na no.
<laughs>
Meron pa. Sarap ng yung Texas. <laughs>
Texas yan? Kain guys, bago rumatsada ng trabaho.
Sarap!
After nito, magtatrabaho na talaga ako. Ay, sarap.
See. Fresh from the farm. Kain.
May sili na, may sili pa dyan.
Yes, dami tayong sili eh.
Wala.
Ano?
Magkano kilo nito, mahal?
Ng
Ito.
100 yung 1/4, 400.
Mura na.
200 yung bilhin natin.
Tapos na naman kumain, guys. <laughs> And sinupan time. Oh, look. It's very dirty. Very na, dirty pa.
Gosh. Okay, sasara lang namin, ay ano, papasok lang namin yung tricycle. Pero ayan guys, happy naman ako. O, tignan ninyo. Ito, tatapon ko na yan. Dito, nagbawas ako. Marami akong tinapon dito. Tapos, ayan. Yung dito din, nagbawas din ako. Yung mga ano na yun, mga yun, yung mga, basta yung mga yung plastic-plastic na yan, tatapon na namin ni Papa. Ito, nilinis ko na rin ito. Diyan ko inilagay yung ibang mga gamit, mga ano, grocery galing ng ano, mga dinating ko. Okay, let's go. Pa, wait! Eto, dadalhin ko namin dun sa loob. Oh, konti na lang dito guys. Ayan, natiklop na namin yung sampay at saka maraming damit dito. Eto na lang, lalabhan pa yata yan eh. At saka ito, lalabhan din ito.
So, dito sa lanay, konti na lang bukas guys. Konting-konti na lang. <laughs> Pero yung labada namin, napakarami. Sobra. Sobrang dami. Ito pa yung iba, oh. Yan. Tambak. Pero kahit papaano, meron kami natatapos. Tutuloy na lang uli bukas. Hindi na kaya ng powers. Uy, sarap. Ang lamig. Hi! Ang lamig naman dito sa bahay nyo. Sarap. Ito dito naman. <laughs> Para walang malamalagkit. Uy, grabe ah. Ay, ito dito naman yan eh. Sa banyo ko ito ilalagay. Ano pa? Ito yung sinasabi ko sa inyo na bumili ako ng ano, ng toothbrush namin ni Papa. Ay, grabe ang init ng panahon. Sarap naman dito, Sky. Ang lamig sa kwarto mo. Ang sarap man.
Ah, sige.
Dami pa namin isisinop. Nag-shower ako kasi sobrang init. Grabe. Yung ano, yung inuwi, ano, yung sa bagahe na. Ang init, Papa, dito electric fan mo. Sa bagahe namin na ano na watch. Wall clock. Grabe. Hindi pa kami nakakasinop dito. Pero inuunti-unti na, guys. Marami nang nabawas. Ay, meron pa pala ditong ano. Palaman ito gamit sa hal ito sa ano lang gagamitin ha, sa mga wag mo i-is-is doon, meron tayong pang is-is doon. Gamit lang ito sa mga baunan, ganyan. Ano yun? Ay, yung washing machine. Tapos yung mug na ano, sa IKEA namin nabili ni Ate Chong. Sinop ko muna yung mga mug. Bigas, ano ba itong bigas? Biryani yata ito eh.
Parang hindi.
Ha? Kasi inano ni Andrea eh. O malagkit. Baka malagkit. Sarap naman ng hangin. Nag-shower ako, sobrang init. Hindi ko na tatagalan yung init. Nagmamadali kami ni Papa para pag after lunch, yung kung ano lang yung matatapos namin, yun na lang. Bukas uli. Hindi naman kami nagmamadali. Grabe, bumaba na yung sugar ko. 61. Eh, sobra kasing init. Kailangan pag yung nagtatrabaho ka, tas mainit na mainit. Inom na inom ng tubig. Sabi ko kay Papa, Coke naman, para ma-energize tayo. Ang alam ko, tanghali na, yung pala maaga pa, ano pang?
Ha?
Ang alam ko, tanghali na, yung pala maaga pa, kasi 5 tayo ano, bumangon. Ano oras mo na dyan?
10:30 ako kanina lumabas eh.
10:30?
Ay, parang 11 na. Busin sunduan na ng mga bata eh.
Okay.